Hi po guys, ipapasyal ko nga po pala kayo sa bahay namin. Ito po yung labas ng bahay namin. Teka, ba't kasi naka ano? Teka po. Naka-plastic po yan kasi po para kapag umulan, hindi po kami mapipiyasan sa higain namin. Ito naman po yung isang labas ng bintana namin. Kasi naka ano eh. Ah! Ito po siya. Ito po, sobrang hangin. Wait lang po. Ay. So, ito naman po yung bintana ni Papa. Dalawa po yung bintana namin ni na Mama at ako. Ito po siya. Ang hirap po. Teka. So, ito na po siya. Ayan. Yun lang po. Tsaka po ito po yung baba. Ay. Yung kwarto po muna namin. Wait lang po. Ito po yung higaan ni Papa. Laki po. Pero mag-isa lang po siya dito. Iba po laki. <laughs> Ito naman po yung higaan namin. Teka lang po. Ayusin ko lang. Ito na po siya. Teka lang po. Ito po siya. Yun po siya. Ito po yung higaan ko. So, may niyayakap po pala ako dyan. Kasi po, kapag wala po akong niyayakap, hindi po ako nakakatulog. Ito po yung ano, higaan ni Mama. So, bale, magkatabi lang po kami. Po, ito po yung baba ng bahay namin. So, busy nga po pala sina Mama at Papa sa pag-ML. Kaya po, pasensya po kayo. <laughs>